Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang videong ito. So, samahan nyo ako guys sa aking mini vlog ngayong araw na ito. Sana ay nag-enjoy kayo sa inyo dyan na Halloween and All Souls Day. So, ito ang aking All Souls Day aga dito sa Kuwait. Habang bisibisihan kayo dyan sa inyong mga celebration dyan ga, kami dito bisibisihan din kami sa aming trabaho, no? Wala dito yung mga All Souls Day, All Souls Day ga, or Halloween. <laughs> Hindi yan uso dito ga. So, trabaho tayo guys. So, andito naman tayo sa ating kusina guys. Dahil today ay magluluto tayo ng ating pansit gamit itong aking Indomie. Dalawang Indomie lang ga. Dahil meron akong mga leftover na chicken at laham Friday kahapon guys. So, may mga leftover ako dito. So, ito yung aking ipangsahog sa aking pansit. Dalawang carrots at saka ang ating pork, ano ito, pidada at saka cabbage. Marami akong cabbage ga. So, ito ang ating gagamitin. Dalawang Indomie lang guys dahil ako lang ito mag-isa. So, ito ang ating pagkaabalahan ngayong oras na ito dahil lalamon tayo. So, kamusta ang inyong preparasyon diha? Ang inyong handa sa inyong undas?
So, simplihan lang ang ating uulamin ngayong araw na ito, ga. Kasi ako naman mag-isa, guys. Actually, meron akong bihon doon. Dito, kaso lang, sa susunod ko ng mga araw lulutuin, ga. Kasi wala dito ang aking Pinay na neighbor, ga, sa kabilang bahay. Wala sila dito. So, susunod ko lang mga araw lulutuin. So, Indomie lang yan ngayon ang aking gamitin. Plus pa itong aking mga leftover na mga laham at saka chicken. May bisita kami kasi kagabi, ga, and the Friday, andito ang mga kapatid ng aking amo. So, ito lang ang aking pinagkaabalahan para ito ang aking pagkain for today's video, ga, no? Hanggang bukas pa itong nakain-kain, ga, kasi marami eh, dalawang pack ng Indomie at saka marami din akong mga sahog-sahog. So, actually, marami akong mga cabbage dito, ga, at saka marami akong carrots. Binigay na naman ng aking kapitbahay, o, di ba? So, magisa-gisa na tayo dito, guys. Hindi naman ito kailangan na mahabang mahabang oras na pagluluto kasi luto naman yung ating karne, ga. Gisahin natin ito ang ating sibuyas at ang ahos. Gidungan ko lang, ga, kay hindi man sila maghililibag da sa kalaha bala. So, unsay mga handa nyo da, ga? Ba, siguro nagainulan na da sa inyo sa mga biko, sa mga kalamay hati, no? Nakakamiss sa ganyang ano. Actually, gusto ko man sana mag-ano, guys, kaso lang wala na, <laughs> naga-diet kita, no? So, ayaw ko na magluto-luto ng mga biko-biko, no? Kasi nag-iwas tayo sa sugar, ga. <laughs> Style. <laughs> Walang pera naton. Nag-iiwas sa sugar, nag-iiwas pa sa gasto, di ba? <laughs> Yan ang kwan dyan. <laughs> Pero okay lang siya, ga, kung si Diwata pa, lilipas din yan.
Magtanga-tanga na lang ta ya, no? Magtan-aw na lang ta ya kag magtulon-tulon sang laway ta. Samtang nagatan-aw ta sa mga video sa iba, yung naga-flex ang ila nga mga handa. <laughs> Pero okay lang siya, guys. Ang importante, tuloy ang trabaho natin, guys, kasi tomorrow is another day na naman, ga, no? <laughs> Ang iba na, baka preparasyon niyo, puro pa naman na mga utang da, ha? <laughs> Pero okay na siya, guys. At least naka-survive, no, nairaos natin ang ating, ano ba, celebration para sa ating mga mahal sa buhay na sumakabilang buhay na.
Nakakamiss lang na mga ganitong mga okasyon, ga, no? Dati ga, magluluto pa yan na kahit gaano ya kahirap ang buhay, ang ating mga magulang, ang ating mga ginikanan natin, no, parents natin, talagang mag-ano gid dya ga, magsikap gid para may lulutuin sa mga okasyon na ganito. Ga, no, kahit mga biko-biko lang na, no, suman na tawag sa amin sa Negros ga, biko kung sa Tagalog. Na kahit mga ganon-ganon lang ga, no, ay happy na na iya ga. Importante may sindi-sindi pa na ga, no. <laughs> May sindi-sindi na so nang ginhalad-halad, kaunon naman sang buhi. So, gintimpla ko na siya, guys. Ginlunod ko ang dalawang sachet ng kanyang seasoning. At saka ginlagyan ko din ng black pepper at saka kunti-kunti na asin ga. Kasi meron naman itong soy sauce. So, ito ang ating pampalasa, guys. Meron akong nilagay dyan na chicken cubes. At saka hindi ko na linagay ang kanyang oil. Ang kanyang oil kasi nagisa ko naman siya sa mantika ga. So, hindi ko na lang nilagay ang oil ng noodles natin. So, yun na, oh. Ang ganda na tingnan, no? Kasi, ano, hindi lata. Hindi lata ang ating carrots kag ano, guys, oh, na konting paano-ano lang para mahango na natin. Tsaka makakain na tayo. So, sarap ng aking pansit, mga pangga. Ay, nako. So, pinalevel up natin ang ating Indomie, guys. Gamit lang ating leftover naman na chicken at saka laham. Saka lagyan natin ng maraming gulay, o, di ba? Para masustansya ang ating Indomie. So, ginawa nating pansit. So, tara, ito na, guys. Luto na, oh. Nag-aso-aso gid ka, oh, abaw.
Lalong mas masarap pa pag lagyan natin ng lemon. Squeeze natin ang lemon ga, no, para ma-blend pa gid ang kanyang lasa ga. Napakasarap pag may lemon, guys, or even kalamansi lang. So, salamat sa panonood, guys. At saka, meron pa ako ditong leftover pa ni nga mga parang ano ito, basta mga Arabic bread na siya ga. Leftover pa na ga. So, ang sarap ng ating pagkain for today's video, guys. So, sana ay naging masaya kayo sa pag-celebrate ng Undas 2024, and please don't forget to hit like on my video, guys, and please don't skip my ads. Salamat sa panonood and see you again on my next vlog. Mag-ingat tayo palagi. Stay safe, everyone, and God bless us all. Ingat, mga pangga.